Pudot. Ikot-ikot lang.
Ikot, ikot. Di, baba muna tayo, no? Baba muna tayo. Bumaba tayo muna, ya.
Oo, yun. Yung dalawa nandun eh.
Yay, dito na kami. We're here.
Hindi pa daw madyan yung pastura ni.
<laughs>
We're here.
Mas pa ilapos ba?
Nakamano kayo nga beauty Pastora.
Oo. <laughs>
Pastora!
Nakaadudan.
Bumaba ka na dyan para mas maganda yung view.
Wala sarbi ng umay apa na ba ko? Hindi agtugaw lang ganun jay. Ang lakas sumo.
Ha? Madina mo lang ka na may post sa picture na di apay garod sumurot pa.
So, gabo
<laughs>
Ang ganda talaga ng view.
gamin gas lang pamasahe na.
Ah, kasi daglang garod suna. Ay, senyor.
Ah,
Sulit ang pagkadumating dito.
uh, nasa ulaan mo kung ano, ibaga ko ba Maria Maria pa.
Hmm.
Baka maupo.
Hindi pa talaga niya, ayaw niya talaga bumaba. Saan? Pastora? Oo, oh, ayan o, nandiyan sa sa ito sa ano.
Pumunta ka sa isang lugar, dapat explore mo na.
Ah, super.
Enjoy. Diba? Kasi minsan lang yan eh. Oh, ang ganda oh.
Ganda.
Oh. Ang ganda ng mga rock formation ng ano bang tawag sa ganyang bato?
Earth crust daw.
Ah? Earth crust. Oh, I see. Ganda oh. Kaya lang, ah, guys, sobrang ano yan, napakadelikado. Kaya beware. Huwag pupunta sa gilid niyan. <laughs> Oo.
Gigiba.
Kasi pag may, may nalaglag na bato doon sa taas, doon. Tapos nandyan ka, nabagsakan niyang ulo mo, yun na. Yun na yun. Nagsisi akong iniwan ko yung aking payong. At ang aking dinala ay ang aking kapote kasi akala ko uulan. <laughs> Ang galing! Kasi kaninang umaga sobrang ulan. <laughs> Ang galing ng hiking na to talaga, grabe. Ngayon, oh. Tignan mo naman sikat ng araw. Oh, grabe. Sobrang init.
Oh.
Oh.
Oh, nang angin. Grabe.
Sunog. Sunog tayo nito. May mapa.
Beware of
High Island Geo Trail. Geo Trail.
no crossing. The secret of hexagonal rock columns.
Wisdom. Ito yun.
Ganun.
Mainit kasi itong samenta mainit.
Typical hexagonal rock column.
Of the volcanic material. Galing.
Nine pin.
Ng biwan.
Nine pin group.
Layo din ng lungkuan.
Oh, ibang klase pala ng ano na yan.
Doon pumunta yung dalawa.
Aji di duwan niya.
Doon pumunta yung dalawa.
Aji din lang lang ni. Di duwa.
Mm-mm.
Dito tayo punta.
Let's go.
Saan nagpunta yung dalawa?
Dito tayo lang eh.
Muli na jay?
Mainit.
Diyan, baba.
Ay, mamaya tayo doon.
Ah, babae nyo.
Dito muna tayo. Puntahan muna natin dyan dalawa.
Ba, masadot daw may ito.
Hmm, ganun. Hindi na muna nagpicture. Hmm.
Pitang-pitang.
Bilog na ni eh.
Congratulations sa balat.
Nagkapo na nga tati doon, oh.
Mabalin tayo sando.
Mabalin na kami na mata niya.
Mabalin sa, mamay nang tayo yung sa do.
Wala ka na tubig.
Pwedeng ano yan, inumin.
Tantay man na nalamig. Ah,
Tingnan ko ako malamig.
Nalalamig ata, when nature skin yan.
Natural ano yan. Oh. Yan ang nature spring talaga. Malamig.
Oo.
Ay, yan ang masarap.
Ubog. Ubog na talaga.
Mag mag-igib ako ata.
Sobrang ano yan, na-filter.
Malinis siya sa ilalim sa ang ano yun.
Malin malinis na nila ilalim yun.
May igiban ka tang ako.
Huwag nyo lang isasayad sa bato. Sarap niyan.
Malamig, ag
Mag ano nga, mag-approach tayo. Wala rin namang ano.
Ay, ubog. Lamig.
Sobrang lamig ng tubig.
Ay, nag-inom ko mo.
Oh, oh.
Wala ka mo sa kupay nga katangat niya. Tikman ko nga kung masarap.
Relax ka lang. Huwag kang matutumba.
Bye.
Oo, masarap.
Masarap. Ang babae na
Masarap. Ano ba yan?
Oo, oh, mabalin nagpa, mabalin nagbugo.
Ay, ay, uminom magkupay.
Nakadayduan niya.
Mag-agwa kayo. Sana puro.
Nagkwapti kasi ko niya. Ay, dagan towel ko.
Basaon.
Oo, dagan nalagay ko nga towel ko, te. Ay, yan natin natin. Ada towel.
Ako ba nga ayos yung gipayong ko, basta.
Fresh.
Sobrang init kaya
Yung aking
Sabali mo ti napananda nga nagpicturan ni ka.
yung aking face.
basahin natin yung katawan natin para ma-refresh.
Umupo ako. Naglami siya. Lami siya.
<laughs> Gayabangin niya. <laughs>
Dati vlogger nga may siya nga. Nga Ilocana.
Ay, pwede na palang umakyat doon. Dito na lang tayo umakyat.
Ay, oo. Ay, oo.
Kaya picture, ba dito pa nakapicture ta nga to?
Ay, oo.
Wag na dyan, pangit.
Ha?
Doon na lang.
Ba dito pa napicturan ta?
<laughs>
Ang picture ka tani naka naalag tani oh. Ata kasta.
Saan eh, maalat na eh.
An asag pa ito dyan.
Ay, ba?
Tayo nga raw.
Saan nga ito tayo?
Magna tayo.
Tayo pa sumabot yan.
Larga.
Tayo pa.
Okay.
Pwede. Pwede ba?
Ano yung dalawa?
Iban sa aja niya. Tayo.
Ayun o.
Pwede na lang tayo.
Pupunta tayo dun sa kuweba. Yun. Hindi naman pwedeng pasukin din kasi
Nabasa na ang buhok ko. Ano basa na ang buhok ko?
may tubig sa loob.
Oh, kataas ng hagdan.
Hmm?
Ganon din dyan, paakyat.
Mataas pa yan sa ano?
Ang ganda oh.
Madubog na.
Parang, para tayo nasa ibang ano,
Dimension mo.
planeta.
Nakita mo na yung paraiso.
Planetang ano, parang Mars, <laughs> ganon.
Ang ano pa ni Duwan?
Kasi pula. Ang daming lagundi. Island in the stream.
Patanay, may dati niya. Sunay na kapeng. Adati ko ito yung sa bawang niya. Katawa doon.